So kaya ito kinatingan ko para ma-open palabas at ma-open din papasok. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong tambak o flooring ng aking bahay. So as of now ay itong tambak ng flooring ng aking bahay ay napakataas na. Pero unsatisfied pa ako sa taas ng flooring ko, kaya itong gate na to ay tatabasan or kakatingan ko ng eight inches. So ngayon ay ipapakita ko muna sa inyo kung gaano karami yung lupang itinambak ko dito sa flooring ng aking bahay. So okay no, nakita nyo kung paano ko tinambakan ng maraming lupa yung area ng aking bahay para makuha ko yung tamang taas or tamang elevation ng aking flooring. So okay no, nakita nyo na tapos ko na itong na-flooringan yung parking area ko. And then, Itong gate na to ay tapos ko na itong nakatingan. So hindi ko lang naipakita sa inyo kung paano ko ito kinatingan sapagkat yung cellphone dinala ko ay hindi ko na i-charge, kaya hindi ko naipakita sa inyo kung paano ko ito kinatingan at paano ko ito ibinalik sa uh, original na form ng aking gate. So kaya ito kinatingan ko para yung gate ko ay ma-open palabas at ma-open din papasok. Kaya ko ito kinatingan. Kapag ka hindi ko ito kinatingan ng eight inches ay hindi ito mau-open papasok sapagkat itong elevation ko ay dinagdagan ko ng eight inches yung taas para satisfied naman ako sa elevation ng aking bahay. So ngayon ay ipapakita ko muna sa inyo kung paano ko ito plinoringan yung parking area ko.
So okay no, nakita nyo kung paano ko ito plinoringan yung parking area ko. So as of now ay tapos ko na itong naploringan. And then itong gate ay mau-open ito palabas at papasok.